Number two, have a worshipful heart. Magkaroon ka ng pusong nagnanasang sambahin ang Diyos. Kaibigan, ito ang tinatawag na private worship. Tuloy natin ang talata, Second Samuel seven twenty-two. Panginoon Diyos, dakila kayo, wala po kayong katulad. Walang ibang Diyos maliban sa inyo at wala rin kaming ibang alam na Diyos na gaya ninyo. Grabe. Yung puso ni David ay punong-puno ng pagkamangha at pagpupuri sa Diyos. Para sa kanya ay walang dapat purihin. Walang dapat bigyan ng credit. Walang dapat itaas kundi ang Diyos lang. Sabi niya, dakila ka o Diyos. Parang sinasabi niya na yung makapangyarihang kamay mo ang kumilos sa buhay namin. Wala kaming magagawa maliban sa iyo, kaya pinupuri ka namin. Then sabi niya, walang ibang Diyos kundi ikaw lang. Again, parang sinasabi niya sa sarili, Lord, I am not God. Walang iba kundi ikaw lang. Kaibigan, ito ang worship. Ang kilalanin mo ang Diyos bilang Diyos. Hindi mo siya kikilalanin na genie. Hindi mo siya kikilalanin na parang vending machine o superhero o lucky charm. No, kikilalanin mo ang Diyos bilang Diyos na nag-iisa at makapangyarihan sa lahat. Para kay David, ang glory ng Diyos ang pinakaimportante. Siya ang goal ng buhay. Siya ang reason kung bakit nabubuhay ang tao. Hindi siya instrumento para makuha niya ang lahat ng gusto niya. Hindi siya lumalapit sa Diyos para mapagbigyan ang mga kahilingan niya. Kinikilala niya na ang Diyos ay hindi isang fairy godmother na lalapit ka para matupad ang iyong wish, kundi ang Diyos ang wish niya. Hindi siya lumalapit sa Diyos kasi natatakot siya na baka hindi siya tulungan na maabot ang goals niya. Mali! Para kay David, ang goal niya ay ang Diyos. Ang goal niya ay matupad kung anong goal ng Diyos para sa kanya at hindi ang pansarili niyang goal. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili, gaano kadalas kang lumalapit sa Diyos dahil meron kang gustong makuha? Of course, wala namang masama dito at gusto talaga ng Diyos na sa Kanya tayo aasa ng lahat ng pangangailangan natin. Pero kung yung hihingiin mo lang ang dahilan ng paglapit mo sa Kanya ay masyado mong minamaliit ang Diyos. Mula sa pagiging Diyos ay binababa mo siya sa isang genie o A T M machine. Mula sa pagiging Diyos na makapangyarihan sa lahat na lumikha ng lahat ng bagay, ay binababa mo siya bilang tagapagbigay lang ng kahilingan mo. Lumalabas siya ang servant at ikaw ang master. No, mali kaibigan. Kung lalapit ka sa Diyos ay lumapit ka na may pagsamba at pagkamangha sa Kanya. Purihin mo ang kabanalan niya, ang kadakilaan niya, ang kaluwalhatian niya. Kaibigan, lumapit ka sa Diyos for who He is. Lumapit ka sa Kanya dahil siya ay Diyos na mabuti.
Ang goal mo ay makapiling siya. Ang goal mo ay makasama siya. Ang goal mo ay mas makilala mo siya at mas lumago ang pagmamahal mo sa Kanya araw-araw. Ang goal mo ay magpakumbaba sa harap niya at sambahin siya. Na paggising mo, sasabihin mo, Lord, salamat dahil isa na namang araw ito at pagkakataon na sambahin kita. Itaas kita, i-prioritize kita sa aking buhay. Tulungan mo po ako maintindihan ang babasahin ko ngayong salita mo. Kausapin mo po ako. Nasasabik po ako sa sasabihin mo sa akin ngayon. Lord, tulungan mo ako na ma-delight ako sa iyo ng mas higit sa asawa ko at mas higit sa anak ko. Na mas ma-enjoy kita ng mas higit pa sa trabaho ko at negosyo ko. Ikaw ang priority ko. Kaibigan, kailan mo sinabi sa Diyos ang mga salitang ito? O diretso ka na agad sa mga hinihingi mo sa Kanya? Kaibigan, ganito mo ihahanda ang puso mo para sa Diyos sa tuwing mag-iisa ka kasama niya. Nakakalungkot kasi kadalasan kaya tayo nagpupunta sa church ay para makaramdam tayo ng magandang mood, feel good, ika nga. Kasi maraming pinagdadaanan. Magka-quiet time ako kasi para ma-inject sa akin ng booster na pampasigla sa buhay, pang-positive vibes, ika nga. O magbabasa ako ng Bible ngayon para mas marami akong alam sa Bible kasi magtuturo ako. Ako ang facilitator sa D-group namin ngayon. Pero si David kakaiba. Ang daming pinangako sa kanya ng Diyos pero andon lang siya nakaupo. Nagtataka, namamangha, feeling undeserved, humble, at worshipful. Na-realize ko, para kay David, ang gusto niya lang ay manatili sa presensya ng Diyos. Wala siyang hidden agenda. Para sa kanya ay sold na, sulit na, makasama lang niya ang Diyos. Grabe, ito ang practicing the habit of solitude, kaibigan, na e-enjoy mo siya dahil nakakasama mo ang Diyos na kayong dalawa lang. Kaya nga ang tanong ay, sino ba ang mga tunay na worshiper talaga ng Diyos? Kaibigan, ang tunay na worshiper ng Diyos ay yung mga taong nakafocus para magbigay ng glory sa Diyos. Hindi siya nakafocus sa sarili, kundi ang inaalala niya palagi ay kung paano niya papupurihan ang Diyos sa buhay niya araw-araw. Now, ito ang tanong, kaibigan. Kung napapanood mo ito ay kinakausap ka ng Diyos ngayon. Kaibigan, kung maghahanap ba ang Diyos ng mga tunay na worshipers dito sa mundo, ay isa ka ba sa mga makikita niya na merong worshipful heart? Kaibigan, tandaan mo ito, habang nagwo-worship tayo sa Kanya privately, nako, liliwanagin niya ang Kanyang salita sa atin. Ihahayag niya ito sa puso mo sa paraang hindi kayang gayahin ng sinumang pastor o preacher.
Tapos habang ginagawa nating habit ang solitude, naku, papalakasin ng Diyos yung ating puso. Muli tayo magkakaroon ng pag-asa. Ang ating spiritual hunger masasatisfy. Kung tayo ay spiritually drained, tayo ay mapupuno ulit. Habang ginagawa natin ang private worship, ay madedelight tayo sa Kanya. Kinakantahan natin siya, umiiyak tayo sa Kanya, pinapaalam natin ang ating mga pinagdadaanan sa Kanya. Nilalabas natin ang ating mga iniisip at inaalala. Nagagawa nating aminin ang mga kasalanan na kadalasan ayaw nating sabihin sa ating kapatiran. Tapos sa ating private worship ay magsi-celebrate tayo dahil ang lahat ng ating kasalanan ay bayad na at pinatawad na tayo. Kaya habang kausap natin siya, pasalamat tayo ng pasalamat. Pinupuri natin siya ng pinupuri. Kaya kahit Monday pala, naku, excited ka na mag-Sunday ulit kasi gusto mo papurihan siya kasama ang iba pang kapatiran. Hindi ka na makapag-antay. Grabe. Kaya kaibigan, ito'y tandaan mo. Hindi ka magkakaroon ng excitement na mag-worship publicly pag Sunday kung hindi ka nag-worship sa Diyos privately araw-araw. Kaya nga na-realize ko na sobrang nakakaawa ang kalagayan ng isang tao na pupunta lang sa church o mag-worship online dahil ang reason niya ay Sunday na kasi kaya kailangan. Mali. Kaya nga kaibigan, kung wala tayong private worship, hindi tayo ma-excite to worship God publicly. Parang duty, obligasyon lang ang mangyayari. Yung bang kailangan ka pang sunduin, kailangan ka pang i-encourage o pilitin, kailangan ka pang paalalahanan, sige na, sama ka, libre kita ng lunch, kakain tayo sa labas, sumama ka lang. Magaling ang magpipreach ngayon, sama ka na. Ay, siya ba magpipreach? Ako, ayoko na. Ikaw na lang, nakakaantok yan. Kaibigan, mali. Prepare your heart for worship. Have a worshipful heart araw-araw. Bakit? Kasi yan ang nakakalugod sa Diyos. Imaginein mo ito. Paano makakasatisfy sa ating puso ang isang beses na worship tuwing linggo? Kaibigan, hindi. Kulang ito. Kasi pagdating ng Monday, gutom ka na ulit, drain ka na ulit. Kaya nga ang tanong, paano ka lalakad na may kabanalan at kalakasan kung palagi kang gutom spiritually? Wala kang maibibigay sa iba, kaibigan. Kaya nga, hirap na hirap ka mag-serve kay Lord. Kaya ka nagiging irritable sa iba at hindi ka rin natututo magpatawad. Kaya nga ito ang hindi pwedeng mangyari. Yung tuwang-tuwa ka dahil nakapag-worship ka, ang ganda ng message, sabi mo na bless ka, sabi mo kinatagpo ako ng Diyos. Pero pagdating ng Monday to Saturday, ayaw mo na siyang katagpuin ulit. Sabi mo, okay na ako nung Sunday, di na kailangan. Nakausap ko na siya, kinatagpo na niya ako. Grabe, nakakalungkot naman yun, kaibigan. At hindi yun posibleng mangyari.
Yung sinasabi mong kinatagpo ka ng Diyos, baka ritual lang yan, hindi encounter. Baka naantig lang ang damdamin mo sa music. Baka nakiliti ka ng konti dahil sa lighting effects o dahil sa pagsigaw ng pastor. Bakit? Kasi pag totoong na-encounter mo ang Diyos, ay magpapakumbaba ka sa Kanya. Pagnanasaan mo siyang hanapin araw-araw sa buhay mo at hindi lang tuwing linggo. At sasabihin mo, Lord, suko na ako. Kaibigan, have a worshipful heart. Make it a habit to be in solitude. Pag seryoso ka na, nakilalanin siya, ihahayag niya yung kanyang sarili sa'yo. Pag ginagawa mo ito araw-araw, ay meron siyang revelation din sa'yo araw-araw. At habang na-encounter mo siya araw-araw, ikaw ay nababago. Nakikita mo ang sarili mo kung gaano ka karumi at na-appreciate mo kung gaano ka-gracious ang Diyos sa iyo at di mo mapigilan ang sarili mo na sabihin sa Kanya, Lord, salamat po. Now, here I am. Send me. Gamitin mo po ako. Kailangan ka po namin. Gamitin mo po ako para abutin ng iba na naliligaw. Yung mga taong hindi ka pa kilala. Alam mo, ito pa yung nakakalungkot dahil yung mga taong nagmi-minister, mga full-time sa ministry, ay sila pa yung mga walang personal worship sa Diyos. Kaya sabi ni Donald Whitney, ignoring personal worship will transform a minister into the politicking and the ladder climbing and the name dropping and the prideful string pulling sort of person that seems to make more delight in politics than preaching sermons or preparing for ministry. Grabe, tapos sabi pa ni Whitney na sa statistics ay isa lang sa twenty na pastor ang mananatiling pastor hanggang umidad ng sixty-five years old. Bakit? Ano nangyari sa nineteen? Ang dahilan ay hindi nila pinapahalagahan ang private worship. Tumatakbo sila ng walang gasolina. Kaya kalaunan ay nababurnout. Kaibigan, you cannot give what you don't have. Sabi ni Craig Groeschel, you can continue to pour out if you don't fill up. Kaibigan, mapapagod ka sa ministry. Kung busy ka sa ministry pero hindi mo hinahayaang mag-minister sa'yo ang Diyos, hindi magtatagal, aayaw ka mag-lead ng D-group. Aayaw ka mag-volunteer. Ipapasa mo responsibility mo sa iba. Kaibigan, tandaan mo ito. Kung gusto mo maglingkod sa Diyos, practice private worship first.